Oh, gutom na kamo? Ay, kaluoy lang uy, gutom na di ay. Ay, duol na ngayo sila, duol sila kay nakita ko nila mangayo sila pagkaon. Unsa man ninyong kaunon kay wala man koy ipalit og feed sa tura, nagdaganay sila. Uy, nagdaganay. Oh, kaluoy man ninyong papa, walay palit og feeds. So dali lang ha, mangita sa og diskarte si Papang ha. Oh, kaning mag-alaga tag manok, mura ta og tatay sa mga manok. So, ug wala tay kwarta, maglisod tag pakaon sa ila. So hulat lang mo kay mo diskarte pa ko ha. Dali lang, balik lang ko niya. Hello mga uncle, kumusta? Nana po ninyong Angkol Nonoy. Naga problema karon kay hapon na, hapit na mag salop ang adlaw. Luoy kay akong mga manok walay makaon. Nya wala gitay kwarta. Wala tay panagat. So na ako karon sa akong bodega, mangita ko unsa pwede mabaligya diri para makapalit og feed sa atong manok. Kaluoy, lisod din. <laughs> Lisod din na natay manok kay murag naga po tay anak nga ginapakaon. Murag daghan atong anak. So diskarte sa ko diri guys kung unsay makwartahan diri kay luoy kay akong mga manok, mga pasmo na. So ayaw, dili day ta basta-basta mo alaga og manok og pigado ta. So ningkamot lang ta, diskarte lang ta ani kung unsaon pag paagi nga makapalit ta og feed sa manok. So mga masura sa ako guys. So daghan tag mga basura diri guys nga unsa naman ni, nagkagubot naman ni. So ato ning lahion ning mga mapuslan pa. So ato ni segregate kaning mga board. Tag mga kwartahan nato diri guys. Oh, kani. Oh, di pa makuot. Huwanan to ni guys kay kubla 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 na. Kay basig puy-an og kubra na sila lalom. So unsa pa may makwartahan na ni?
Kani mga board guys, ato lang ni siyang ipuno lang ninyo ning mga board ninyo kay naay buyer ana. So mahal ang board sa network. Lahi ang classification sa network nga board kaysa TV nga board sa electronics. So puhon magpakilo na sad ta og mga board nato sa mga atong naipon. Kadaghanan pa diri. So, murag wala naman ko'y maipakilo diri. Kani unsa man ni? Battery. So ayan, mao na ni akong naipon guys. Akong gilahi ang solid ug ang mga lights kay lahi ni siya presyo. Ako nang dalon sa junk shop para ipakilo. Yo, kain na. Hello madam, patimbang ko. <laughs> Solid na, Mix. Ay, pundido na.
Oh, nanumba.
Lights. 20.
Lights down. Ano lang?
Naka 411 pa.
Pila akong halin, madam?
411.
411. Oh. So, nang limpyo pa ang akong balay, nakakwarta pa ko. Mao na ang busing namo diri oh.
<laughs>
Shout out kay madam.
Hi, good afternoon.
Oh, dala yung mga kwan diri ha, inyong mga scrap dala diri kay madam oh. Kay ayo yung ilabay. Kung dili ninyo eh kinahanglan, hatag lang sa moa. <laughs> Salamat. Okay.
Okay, kaluy-an kita, mga angkol, ang halin sa ato ang gipakilo is 400 pesos. So pwede na ta magpalit og feeds kaya ang atong mga manok dito nagahulat na in taon, kaluoy. Isa ka adlaw nga wala sila kaon kay wala in taon tay kwarta, so maayo na lang natay mga basura nga nadakpan para ipatimbang. So ayan. Palit na ta kay para mapakaon na nato ang atong mga alaga kay gutom na sila. Hello, in taon naghulat sa ilang pagkaon, guys. Hulat lang muna inyong pagkaon, abot na ko. Nana ito, dala na ko inyong pagkaon. Okay ha, dali lang, dali lang. Kaon na ta, tuara na. Nakapalit na tag feeds. Tara, nakapalit na tag feeds. Okay. Ayan, mga angkol, lipay na kayo ang akong mga manok, mga angkol. So makakaon na gid sila. So, luoy kayo kay ganiha gutom kay sila. So importante gid ay, mga angkol, nga kanang mga guba nato mga gamit dili nato ilabay, ato lang ipunon kay pwede di ay nato na nga ma-convert sa kwarta kung mapigado ta. So wala na inyong himuon, mga angkol, para sa akong gihimo nga bisag unsa, plastic, buti, bakal, ipuna lang, mga angkol, kay makwartahan nato na sa panahon nga apiki gyud kaayo. So daghan salamat sa paglantaw, mga angkol. Thank you for watching. Lipay na kayo akong mga manok, mga angkol. Bye bye, bye bye. Until next video, mga angkol.